Huwag mo ako videohin.
Videohin ko kayo man dyan. Ito po yung nagsusuka. <laughs> Wala pa pero magsusuka na yan.
Tayo eh.
Taray naman, nakaano agad. Sunglass agad ang atake. Paalis na po sa masamang lugar na.
Kaya pumunta sa Windows Gagawa na sa music video.
Yes!
Po.
Wala, hindi na wala.
Ay, oo nga pala.
Happy Ano thumbnail mo to?
Vlogger na yung friend natin.
Ay! Video pala!
Hello.
Hello.
Hello, vlog agad.
Ano to?
Anong tawag dun sa pinapinapasa yung ano?
Pasa mo kay ano, kay na...
Pass, pass to the message.
Kila
Pass the message. I'm passing this phone sa mga ano.
To someone.
Driver, driver!
Kila sa unahan.
To someone na passenger princess. Yes, naka-G P S.
Hindi mo ako na.
I'm passing this phone sa may-ari ng phone.
Yes!
Po.
Si Kurt. Kurt, kukunin ka na ba ni Lord?
Liwanag.
Kukunin ka na ni Lord.
Ay, tropa.
Naliliwanag ka.
Pakita ka naman.
What's up, what's up?
Ah, si Mercado.
Ito nga po pala kami.
Thank you, Carl.
Yan po yung mga ano, mga others.
Oh, pass the lace. I'm passing the... I'm passing the lace.
So, andito pa po kami sa N C S T. Sobrang bagal. Ito po ang aming tropa.
Ang liwanag na oh. Mamaya.
Nasabit lang. Dapat sa kabila yun eh.
Grow a garden na.
No, garden.
Next!
Hello po. Okay. Ayun si Ana. Tahimik yan. Pero, ayan si O A, oh. Ito, balik ko na kay O A. Si O A tsaka si Nancy.
O A. Oh, sa inyo na sa likod. Pakita naman kayo.
Hi guys, welcome to the vlog. Eto, bully po to. Ba't ganun pre, hindi ka kita kahit may araw. Ayun, okay na.
Ay, gago!
Ah, pogi oh. Isa pa, isa pa.
Grabe.
Gagi maangas to.
Pre, wait lang pre, nagawa ko ng music video sa sarili kong utak.
Okay, putang ina.
Yung kanta yung pre saranggola.
Gagi pre, ang angas oh. Parang gago lang. Hi guys. Ay, ay sa vlog.
Kita naman kayo dyan.
Hi, guys!
Kapatid mo po ba yung sikat na memes? Ang aking kasagutan ay, hindi po ate.
Bye! Kinakabahan na ang taong hininga. Parapit naman, parapit.
Pasyal nga kita dito dyan.
Pag di kinabahan si Jobel, bibigyan ko ng limandaan.
Hindi, battle pass.
Bibigyan ko ng battle pass. Ayaw pa ng
Saan tayo? Mamaya.
Wala. Tignan mo, dugyot oh. So, we're here at, ano ba tawag dito? Campsite.
Zero Garden.
Sa Verde.
Zero Birds.
Hmm. Sarah Verde. Lata pa din kahit kumain na. Mel! Galing mo kanina. Thank you. At least nasasalo natin ang mga isa't isa. Ang mga isa't isa. <laughs> Oh. Sarap po. Pagod pa rin. Pagod pa rin sa nangyari kanina. One hour lang yun, pero parang nakaka-drain. Ganun yung experience.
Ano na, tongits na.
Ah, melo ka muna.
Hello po! <laughs> Wala na, dahil pa exposure sa pag-video, bell.
Oo.
Maraming mag-subscribe sa'yo dyan.
Ano pagtapos pala nito? Napasok na.
Wow, grabe talaga. Kantahan mo nga, kantahan mo. <laughs>
Eh, may mga riders pala eh.
Sabay pa sila, no?
May ano, tinapay ng dati.
Magkukuha na lang ako ng mga clip, clip-clip ulit.
Ano, naalala ko na naman yung mga alaala dito na dapat hindi na alalahanin. <laughs> Tama na dito, may mga kaming tanga, oh.
Bakit?
Nag-ulan-ulan na, rain, rain, may bagyo siya. Kapit-kapit daw kami.
Magandang host yun.
Tanga na, dulas-dulas lang ako.
Pwede ka na sa T V show.
T V show.
Tanga nung nakita ko na umulan.
Nag-vlog ka, pre?
Hmm. Hello ka na. For clip lang yan.
Okay.
Inaano ko naman siya, ina-edit-edit out ko na lang.
Pakita mo yung ano, yung lugar.
Agad.
<laughs> Banaga.
Agad, lugi.
Ilang yan.
Wala pala meron.
May tatay sa ano, sa camera.
Ano yan? Ito naman, nag-flex pa ng ganun, parang buto naman. <laughs> Nagagaya.
Ay, papalit na sila.
<laughs>
Buti maaraw nung nag-camp kami.
Na kaya ako ng
Ay, ikaw daw ulit M C mamaya. Galing mo daw mag-M C.
Pagod na nga ang tao na to.
Drain.
Nag-drain talaga. Ay, one hour na yun, nakaka-drain. Parang ang dami mong ginawa. Sinayawan mo ba? Ganun.
Dami natin sayaw.
Nakahawak ka nga kay tatay, eh, no? <laughs> All the time.
Pinasawan siya eh.
Feel na feel niya yung ano niya eh. Yung bis, mga bisita niya eh.
Crush ka ni tatay.
Yung mga magaganda dyan.
Ay, nahanap mo.
Nagano pa nga siya.
Eh.
Yan o yan, tayo, may chicks ka na naman.
Pero hirap din yun bakla, no? Kanina yung sa soundtrack mo.
Oh, pre, paputol-putol. Ganon.
Paputol-putol. Yung smooth yun eh.
Oo, may ibang...
Carry naman.
Nagdi-disconnect, tapos nagko-connect siya.
Oo.
Ayun yun, sabi.
Ayaw niya daw, ayaw niya daw dyan. Sabi niya.
Sabi, dito na ako sa likod, ayoko dyan.
Ako yung tinutukoy nun eh na ano daw, baliktad daw yung, ay ano, <laughs> ba't daw nasa ibabaw yung ano, sando.
Ano daw? Oo. Sando. <laughs>
Yun na, na-edit na ni
Lang. Kaya ba yan? Siya lang yan.
Baliktad pala eh.
Balik.
Walang nabato kanina. Wala akong
Bakit yun nandun dyan? Bakit baliktad yung ano?
Sabi niya nga pag nagmamano kay, kanino anak ka? <laughs> Sabi ko, Josie. Sabi niya, ah, sino yun?
<laughs> Hindi nakakatapag mano rin dun eh. Kasi lahat ng dinadaan, dumadaan, tinatanong niya. Ay na! Finally! Kakain na!
Kailangan daw ng number yan. Kailangan daw ng number.
Ay, number natin.
Wala. Tropa.
Eh, ako malaglag, gagi. Nalaglag. Na lang?
Ano pangalan niyan?
Tama ka na dito!
Ay, ah, sige.
Pangalan ko eh.
<laughs> Video man to.
Mabel. Ano pangalan nun? Frances?
Ano ganyan?
Gaga ko.
Sunset?
Sama ulo. Sige, lapit pa.
Basa yung pangalan ko.
Sige, lapit pa. Sige, one, two, three. Luto na papansin eh.
Ay, nang iyan.
Kuha muna ng tip bago hindi payagang mag-cellphone at kuhanin. Ayan, so ginabi na bago mag-cellphone ulit. Break pa lang namin yan. So, kaya nakapag-cellphone. So, mamaya wala na ulit. Hanggang alas diyes na yan ng gabi. O, diba?
Binigyan na, no? Ba't ang baho, Jasmine?
As of now.
Patay na pala ako.
Ay.
Ikaw na maligo pag pawis na pawis ka na talaga.
Baka ano na.
Pawis na pawis ka talaga.
Yung signal kong pang one bar. Hanggang one bar lang. Nahihirapan na. Buti na rin thirteen lang kami dito sa oh, mga ganun. Ayaw talaga nila sa may ingay siguro, no, tay? Kaya ano, napatuyo ng buhok.
Masarap yung sunny side step.
Sunny side step.
Ano ba? Tipid na tipid sa...
Day two.
Day two. Day two of the concert. Ay.
Day two. Talaga naman, nakakilala na lang kayong patio ng patio.
Wala na, cancel na.
Ganyan na ang
Ayaw pa, ayaw pa niya, ayaw pa niya pumunta dito. Ay, ito mga
Ito yung dalawang bandi.
Asan na yung mga klase ninyo? Hindi tayo makapag-start.
Ang init. Start Meron nga.
Wala na.
Ayan o, pero ba?
Saan ba dito?
Hindi, lahat.
Sino ba libero nila?
Buong, buong, buong mukha ko.
Oo, oo. Wala naman sa ilong. Pero sa gilid. Ayun o, ito, ito.
Dito?
Ayun o.
Dito?
Oo. Babalat-balat siya.
Parang babagong buhay na.
Fight, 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 fight. Bull.
Gago pre, ano na yan, unlimited.
Unlimited edition.
Unlimited may gamit na eh.
Ah, checkpoint na sila.
Fight, fight, fight.
Pag ganito, medyo level pa. Matapang na.
Uwi na!
Pangit ka, bilog ulo ko eh.
Uwi na, mga ate ko. This is our last day. At di na babalik. <laughs> Huwag na babalik dito, Jess. Oo.
Nandito yan ah. Sabi ni, ano, sabi ni Kurt, ganito sabi ni Kurt, nawawala yung singsing ko. Yung kwintas.
Sing-sing.
Nawawala yung singsing ko. Ikaw pala, ikaw. Ako pa rin mo kwintas ko. Ito, kwintas ko. Hubarin mo, hubarin mo.
Bracelet yan, bracelet.
Eh, mali ka, kwintas to, mali ka.
Ang last. Pagod na.
Sino pa po wala?
Ano, ang tawag dito, kalamansi. Purong kalamansi.
Okay, lahat ba meron? Hindi masarap sa panlasa yung ininom natin. Pero mas hindi masarap ang pinagdaanan at naranasan ng mga tao na H I V.
Yes, pasay mo.
Next ay chocolate. Ano to tayo? Forklift. Para clip na rin.
Sa mga paborito natin, kahit nakasisira ng ngipin, ay tsokolate. Ginagawa itong pampalubag loob ng ating mga magulang, papremyo kapag meron tayong nagagawang kabutihan. So, chocolate symbolize the sweetness of life. Ang mga taong may H I V, kahit na mahirap ang pinagdaraanan, pwede pa rin silang mabuhay ng masarap. Sabay-sabay natin buksan at sabay-sabay natin kainin.
Na, na.
Sabay-sabay natin.
Dalawa eh, no?
Okay. Last symbol.
Seek out the confused and torn, and hold on to your can for all to see. Yeah. Take your candle.
Yung sa baba.
Point eh. Sobrang close.
Yo, yo, what's up?
Wala na, last day na. Bye-bye na.
Ano yan? Mag- Mag-closing spiel na ako.
Ko pa talaga magko-close.
Oh. So, bye guys. Uh, kayo po ba yung kapatid ng sikat na Mimis? Ang aking kasagutan ay hindi po ate.
Guys, dito na natatapos yung munting video-video namin. Ah, ito nga. Di ko alam anong parusa nangyari. Katabi ko na naman to eh. Ito po si ano, Suka Boy.
Uy, ito, ako daw sumuka. Ito, literal na sumuka. Yan oh, mukha niya no.
Uy, huwag niyo na kasi
Ano? Ah. So, guys, ito na po. Babalik ko na po kayo holding hands. Holding hands.
Bye-bye! Bye-bye na.
Bye-bye, guys. Bye-bye, Bye-bye.
Eh, ako din.
Ayun daw, nasa unahan din.
Huwag ka na. Bye-bye. Tampo tuloy, ayaw na daw. M G, upload ko to sa Y T.
Talaga na ganun pa.
Be, ito naman yung minamay ni Kurt. Ito naman mukha mo dito.
Mamaya, mamaya. Ayusin ko yung mic.
Bye-bye, ciao. Mitsu. Ano daw?
Bye-bye! Ay, hindi ka na nagpakita niya.
Hello, shout out.
Sino? Bakit?
Bye-bye!
Siguro kala na ito si Kurt yun.
Yeah, ah, pakibuhat.
Chocolate. Sila bago, chocolate.